Ah, ito pa mga idol oh. Mayroon pa pala. Kala ko wala na eh. Marami pa doon. Oh, yun oh. Lalaki. Dami pala nilang huli.
Junior, Junior.
Ayun po, mayroon pang isa oh.
Junior. Yun po. Yung dalawa.
Sir, kukuha ko lang saglit ha. Ano po. Quality oh. Ito pa mga idol, mayroon pa padating oh. Grabe, ang dami pala nito. Kala ko yun lang dalawang malaki.
Hindi, padala idol yan. Kasi maraming tumago sa pinagagan eh.
Ha?
Maraming tumago sa
Ay, iba padala. Ayan oh. Yun! Oh, sinilip pa nga. Oh. Ang husay. Ah! Dambuhala eh. Napakalaki eh. <clears throat> Ay, sasakay na, Boss Mark. Ayan na, sasakay na oh. Sinibad ka na sa kuwan. Sa Baliwas na. Grabe na eh. Sabi naman, nahuli mo lang sa Talibag.
Sa alin na may huli na yan?
Una, yung taga Pinagagan. Kaya mga idol, ikakarga na po itong dambuhalang tuna. Yan, sakay na yan dyan. Ayan o.
Ilang kilo daw yan? Ilang kilo?
Yun na, 215 yung isa.
Ito.
Eh, hindi na tinimbang.
Baka 300 na.
Baka, hindi kaya ng timbangan na eh. Yun nga, lumagpas sa dito ay sa mga ito pinagtabi-tabi. Yung isa 100, yung isa sumagad ng 100, lumampas ng 15. Hindi kaya.
Picture ka na doon, dali picture.
Ayoko.
Yeah, ikakarga na po.
Yapusin mo at pipicture ako.
Papalang.
Oo nga, iniyapos ko nga yan kanina eh.
Sabi pinapahingi yung palang na yan.
Sipingan mo, Bisan. Dito ka sa kabila mo.
Palang.
Makmak, pa, ano nga, pasingit ka, para kita ko doon. Yan, thank you. Kakarga na daw ay. Ano?
Ipinga mo nga.
Yung dalawa boss, bukas may bababa na eh. Yung doon sa kabila.
Ay.
May baba pa daw bukas. Umaga.
Hindi ko alam.
Meron pa daw isang ano doon eh, dumating na bangka kanina galing Uyal eh.
Yun.
Meron din daw dalawang huli. Kaso baka bukas pa daw ng umaga ibababa.
Hindi kaya eh.
Sipingan mo, bisan. Sipingan mo, dali. Tingnan mo, trending. <clears throat> Yan na. Bubuhatin na lang, ilalagay na sa truck, sa yellow. Grabe oh. Jackpot ang nakahuli na. May mga kasama pang iba oh. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ah. Ayun. Inuusong na oh. Ah, ganyan pala, ayun. Ay, magandang diskartehan eh. Hindi nga nang pag, hindi isa-isa yung sungay. Tataktak lang. Wala, kahirap-hirap. Wala, kahirap-hirap. Eh, Chok. Ano yan? Kuha ko ito. Ayan na. Gumarahe na sa loob. Oy, uulan na.
Ilan ba yung ano yan? Dalawa yung kakarga?
Ito na. Ayan, kinukuhaan po ng sample yung laman ng tuna para malaman nila kung yung quality, kung gaano pa kaganda. Doon po sila nagbabatay sa presyo. Pag maganda yung laman, ayun, saka po nila pipresyohan ng ano yun, na ayon sa quality ng laman ng tuna. Ito po ang kanilang pangkuha. Sample.
Dali mo na naman na.
Paano?
Walang reject.
Ayan, wala daw pong reject. Goods lahat yung mga laman itong tuna na ito. Ibig sabihin talaga, bagong huli lang ito mga idol. Sariwang sariwa.